Our service is not complete without thanksgiving. Uh, now, may we call our brother in Christ, handsome Bro Marlon Magat, for sharing the short oratory exhortation.
Handsome talaga eh.
Oh, ay.
Dalawang klase ang handsome.
Glory to God. Pogi daw, presence of God inside. Glory to God. No?
Kaya mas gusto kong pogi kaysa sa handsome.
Siguro, ready ng lahat, no? Purihin ang Panginoon sa kanyang salita dahil ang mga narinig natin ngayon, eh, ready-ready na para sa pagbibigay sa ating Panginoon, no? Una, di ba, yung kay Bro Jepoy, para malaman natin kung ano ang kalooban ng ating Panginoon, di ba? Sabi ni Ate Cloud, priority natin ang ating Panginoon. Amen?
Amen.
Paano natin ito magiging priority, no? Yun po, hindi kumpleto ang ating gawain.
Yung laman ng wallet.
Hindi po tayo magbibigay sa ating Panginoon po, no? Ito po ang binigay ng ating Panginoon na alam ko po na gasgas na gasgas na to. Pero ang buhay, ang salita ng ating Panginoon ay buhay at mabisa po, no? Sabi po sa Second Corinto nine seven, ang bawat isa ay magbigay ayon sa pinasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa kalooban o dala ng pangangailangan, sapagkat inibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Yung chocolate.
Purihin ang Panginoon sa kanyang salita. Samahan niyo po ako sa isang panalangin.
Ako naman tatanggap.
Yes, Lord, muli pinupuri ka namin, Lord. Tinataas ka namin, Lord, sa oras na to, Lord. Minsan pa, Lord, salamat, Lord. Muli, ginamit mo ang iyong lingkod, O Lord. Lord, gamitin mo lamang po ako, Lord, na daluyan ng iyong banal na salita, Lord. Patuloy, Lord, bigyan mo po ako ng knowledge and wisdom, O Lord, na nagmumula sa iyo, Lord. Minsan pa, Lord, tinataas ko po ang bawat puso ng mga kapatiran, O Lord. Lord, ano mang nakikita mo dito, Lord, na hindi maganda, Lord, ano mang karumihan, O Lord.
Chocolate.
Lord, palitan mo to, Lord, na nagmumula sa iyo, Lord, na pagmamahal, O Lord, na nagmumula sa iyo, Lord. Upang, O Lord, makapagbigay kami, Lord, ng masaya, Lord, by faith, O Lord, ibibigay namin sa iyo, Lord, kung ano man po meron kami ngayon, O Lord. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Kala ko, ito, magbigay tayo lahat.
Yan po, no, magbigay na po tayo lahat. Di ba na? Bigyan po natin ng konting diin lang po, no? Di po na, napakaganda po ng salita ng Panginoon ngayon na paano ba natin malalaman, sabi nga ni Bro Jeff, yung kalooban ng ating Panginoon, no?
Amen.
Ano ba ang ating layunin, no? Sabi nga, siyempre, unang-una, ang gusto ng Panginoon ay sumunod tayo sa Kanya, no?
Amen.
At magpasakop tayo sa Kanya. Actually po talaga, ang pagbibigay ay hindi naman po isyo sa ating Panginoon, no? Ang isyo po sa atin ay ang ating puso. Di po ba? Hindi po sinabi na hindi na ano po ng Panginoon na magbigay tayo sa Kanya. Ano pong gusto ng Panginoon? Magpasakop po tayo sa Kanya. Yun po ang hiling ng ating Panginoon. Magpasakop tayo sa Kanya. Dahil po, dahil po nagpasakop tayo sa Panginoon, binigay natin Kanyang puso, itong pagbibigay na to ay napakadali na po para tayo sumunod magbigay sa ating Panginoon, no?
Una, sabi nga po, yung ano ni Ate Cloud, no? Maging kay Mary, ano bang ang, ang, ang gusto ni Mary, no? Huwag tayong mawala sa presensya ng ating Panginoon. Di ba? Hindi ka ang ginagawa ni Marta, busy. Baka tayo, no? Busy tayo sa ating mga negosyo. Worry tayo sa hinaharap, no?
Busy kay sitaw.
Pero anong gusto, oh, pero anong gusto ng Panginoon, no?
Sitaw.
Maging Mary tayo, no? Huwag tayong mawala sa presensya ng Panginoon.
Amen.
Na nakaupo siya, no? Yun ay pagka, pagpakumbaba. Kumbaga, no? Si Lord lang nasa kanya. Nakapokus siya sa ating Panginoon.
Ah,
Hindi siya nawawala sa presensya niya. Di ba? Para naman dumating po sa atin, no? Yun po, ang gusto po talaga ng Panginoon, yung ating puso ay nakalay po sa Kanya. Upang sa anuman po dumating, no? Mga pagsubok, no? Mga trial na binibigay sa atin ng Panginoon, ay maluwag po nating matatanggap yun, mga kapatid, no? Hindi tayo mawawala sa presensya ng ating Panginoon. Yung po yung gusto niya, no? Yung puso natin, yung buong pagkatao natin, ibigay natin sa Panginoon. Kumbaga, nabubuhay tayo para sa ating Panginoon, no? Diba? Sabi niya, sapat na yung biyaya ng ating Panginoon. Huwag na natin alalahanin pa, no? Siguro, sa akin dati maraming katanungan nung hindi pa nakakilala ang Panginoon. Pag nagkasakit ang pamilya ko, Lord, bakit kami nagkasakit? Bakit ito pa? Pero ngayon, glory to God, ni minsan hindi ko kine-question ang Panginoon. Dumadanas man ako ng mga mabibigat. Alam ko na bawat nangyayari sa atin ay may purpose yan. Diba? Anong gusto ng Panginoon? Huwag tayong mawala sa presensya niya. Na maniwala, patuloy tayong magtiwala, lakaran ng kanyang salita. No? Diba sabi niya sa salita sa Mateo four four, sabi niya, hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat salitang namumutawi sa ating Panginoon. No? Kailangan talaga natin ang salita ng ating Panginoon upang malakaran natin lagi kung ano yung calling niya sa atin. Di ba? Yun po, kaya po mga kapatid, lagi natin i-align ang ating puso, lagi natin ibigay sa ating Panginoon, magpasakop tayo sa Kanya. Ang ito pong pagbibigay na to, hindi po talaga issue. Kumbaga, ang gusto ng Panginoon, patuloy tayo lumapit sa Kanya. Lahat ng kabigatan na nararanasan natin, bigay lang natin sa Panginoon. At ang biyaya ng Panginoon ay sapat para sa atin. At hindi naman tayo nakapagbigay dahil anong meron tayo ngayon, anumang source na meron tayo ngayon, yun ay dahil sa biyaya ng ating Panginoon. Anumang meron ka ngayon, kapatid, sa biyaya ng Panginoon yun.
Amen.
Marapat lamang na sumunod tayo sa Kanya. Makapagbigay tayo ng sapat na, ma, na may masaya by faith, ay magbibigay tayo sa Panginoon. Magbigay na po tayo sa ating Panginoon.
Amen.
Give, and it will come back to you. Give the sharpest down, shake it together, running over. Give, and it will come back to you. When you give, give to the Lord. Give, and it will come back to you. Give the sharpest down, shake it together, running over. Give, and it will come back to you. When you give, give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Give, and it will come back to you. When you give, give to the Lord. When you give, give to the Lord. When you give, give to the Lord. Praise.
Sige po, samahan niyo po. Tayo po tayo lahat, mga kapatid. Yes, Lord, muli pinupuri ka namin, Lord. Tinataas ka namin, Lord, sa oras na to, Lord. Lord, bisan pa, Lord, tinataas po namin sa iyo, Lord, ang mga kaloob na to, Lord. Lord, salamat, Lord, sa mga kapatiran na nagbigay na ito, Lord. Lord, salamat, Lord, sa patuloy na biyaya ng buhay na pinagkaloob mo sa amin, Lord. Salamat, Lord, sa biyaya, Lord, sa araw-araw na pinagkakaloob mo, Lord. Lord, dalangin po namin, Lord, na uh, patuloy, O Lord, na ialay mo ang aming mga puso, O Lord. Patuloy na kami magpasakop sa iyo, Lord, upang maranasan pa namin, Lord, ang biyaya na nanggagaling sa iyo, Lord. Lord, patuloy po namin tinataas ang mga kumpanya namin mga pinagtatrabahuan, O Lord. Lord, patuloy mo po itong pagpalain, O Lord, upang maging daluyan, O Lord, ng pagpapala sa amin, O Lord. Ganun din po, Lord, sa aming mga mahal sa buhay, O Lord. Salamat, Lord, sa mga biyaya na pinagkaloob mo sa amin, Lord. Alam po namin, O Lord, na sapat ang biyaya na nanggagaling sa iyo, Lord. Maraming maraming salamat, O Lord, sa iyong kabutihan, O Lord, sa iyong dakilang pag-ibig, Lord, sa bawat isa. Lord, nakikita mo po, O Lord, kung ano ang dala-dala ang mga kapatiran, O Lord. Patuloy, O Lord, na ikaw po ang magbibigay nito, Lord, sa kanila, Lord. Sapat po ang iyong biyaya, O Lord. Maraming maraming salamat, O Lord. Sa lamang pong pinakamataas na papuri, pasalamat pagsamba sa tanging pangalan mo, Ama. Amen.